Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong post ng ABS-CBN News. Pahayag ito ni Ombudsman Remulla tungkol sa sinasabi niyang dismissal order ng Ombudsman laban kay then Congressman Joel Villanueva. Sabi niya, if the Senate denies Ombudsman Jesus Crispin Remulla's request to enforce the dismissal order against Senator Joel Villanueva, he is prepared to take the case to the Supreme Court. In 2016, Villanueva was found guilty of grave misconduct, serious dishonesty, and conduct prejudicial to the interests of the service. Ito ang exact word ng Ombudsman. Chances are they will not obey because it's a collegial body that decides only on political matters. <laughs> If they refuse to do it, then we will ask courts about how the hell do we enforce an order from the Ombudsman when it is final and executory. <laughs> Grabe. Anong makikita natin dito? Ang sigasig. Masigasig. Maalala ko tuloy yung unit ko, yung first unit ko sa Mindanao. 23rd Infantry Masigasig Battalion. <laughs> Talagang he will do everything para lang matanggal si Senator Joel Villanueva. <laughs> Ano bang hindi ako abogado ah. Tingnan lang natin. Oh, I have yet to see bakit ang ombudsman mag-order ng dismissal ng isang member ng Congress. Ay ang alam ko, only the courts can order the dismissal of a member of Congress. Or only the Congress itself, voting two-thirds, can expel a congressman. Correct me if I'm wrong. So, yung 2016 na dismissal order, Bakit hindi na-enforce noon? Siguro ang House leadership ayaw aksyonan. Ganon ba yun? <laughs> I don't know, sino ang Speaker of the House noong 2016, bakit hindi inaksyonan ang dismissal order ng then Ombudsman Carpio Morales? So bakit ngayon ipapa-enforce ng bagong ombudsman sa Joel Villanueva na hindi naman siya congressman, kundi senador na? So, nakikita siguro ni Ombudsman Remulla na pag nagbotohan ang mga senador, kailangan two-thirds, ano? Kailangan ng 16. So kung may 16 senators who will vote for the expulsion, dismissal of Senator Villanueva, yun na. Kaya lang, umaamin siya. <laughs> Chances are, sabi niya, they will not obey. Or hindi sila magbotohan. Kasi it's an insult to the Senate para sa akin. Pag ang isang member nila ay susulatan lang ng ombudsman para patanggal. Aalma ang mga senador dyan, majority man or minority. So, yung siyam na minority, sigurado intact yan. So, 15 lang yung majority. Kahit sabihin natin na lahat ng majority boboto para sa expulsion ni Senator Villanueva, kulang pa rin. Kasi kailangan nila ng <laughs> 16. Kaya <laughs> umaamin na talaga si Ombudsman Remulla na talo siya sa Senado. Aksyonan man ng Senado, hindi. Kaya tama yung sabi niya na susubukan ko, susulatan ko si Senator Sotto. So tignan natin anong action naman kaya ni Senator Sotto. So gagawin ba niyang, borrowing the words of Senator Alan Peter Cayetano, "Let us not turn the Senate into a teleserye." <laughs> Kasi itong nangyari ngayon, talagang wala na eh. Ang focus, habulin ang mga Duterte supporters. <laughs> Pilayin sila to the max para wala nang makasuporta kay VP Inday Sara. Ganun ba yon? Ito ang akin. These are all opinion. Okay. Hindi ako abogado, kaya ang aking basihan, ano, personal ano ko lang ito. Nakakadismaya na itong nangyayari sa ating ano. So, tingnan natin, people who reacted. <laughs> Tingnan natin, ha. Okay. People who reacted, 7,700, 5,500 ang nag-like, and 1,400 ang <laughs> na tumatawa. Comments. Mel San Juan, "Galingan mo, Remulla, galit na galit na nga ang boss mo. <laughs> Ikaw naman kasi, Senator Joel, bakit mo naman siniwalat mga korupsyon nila? Ikaw tuloy ginigisa <laughs> sa mga sangkap nila." Call C Press, "Whether the Senate agrees or not, the Ombudsman order to it doesn't change the fact that Villa was found guilty by the court." Walang court. Hindi naman korte ang <laughs> isa ring hindi marunong ito. Hindi korte ang ombudsman. Ang korte yung Sandiganbayan. Rick Kawili, "That will be a very interesting event, Ombudsman Remulla. You will put in spotlight whatever the outcome, the Senate and the Supreme Court will be in the people's radar in regards to their decision." Yeah, Toto Pineda. "Naniniwala ko kay Senator Villanueva will step down dahil sa ombudsman decision." Okay, so tingnan natin. Talagang very exciting ang political developments natin ngayon. Salamat, mga kaibigan, sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito pantulong sa tribo. Namimigay tayo ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo sila ng mas maayos na tirahan. Panoorin niyo ang video na ito.
Karon mag-atop na gyud sa balay ni Ante. So lipay kaayo ang nagtabang sa iyaha nga makabalay na si Ante. Okay, balo si Ante, gitabangan ra siya. Kabalay na gyud si Ante.
Sandayungan niyo da di.
Lalima man ni.